Nandito po tayo ngayon sa Casa Buenas Restaurant sa Newport City, Pasay. For this evening, nagkaroon ng makabuluhang diskusyon ng mga solusyon sa mga disease challenges ng poultry industry. It's a gathering of stakeholders of the poultry industry and meron pong mga representatives from the government, the DA, Bureau of Animal Industry, kung saan sila ang pinagmumulan ng mga polisiya sa pagkontrol ng mga sakit na ito. At katuwang natin dito ang mga local government units, mga provincial veterinarians, city veterinarians, municipal veterinarians, upang magkaroon ng alignment sa mga programa down to the local government units. Siyempre, napakahalaga po ng suporta at partisipasyon ng very active nating mga poultry associations like ang United Broiler Raisers Association. Present po sila ngayong sa event na to. And nandito rin po ang Philippine Egg Board, mga egg producers of the Philippines. And then ang napaka-active din natin na Philippine College of Poultry Practitioners. Ang partisipasyon naman po ng UNAHCO, ang aming pong kumpanya, through its partnership with Vaccindoo, isang kumpanya na nagpo-produce ng mga bakuna para sa poultry, ay ang makapag-provide ng effective vaccination program at biosecurity program para sa mga farmers and LGUs. Napakaganda ng ating naging palitan ng question and answer sa pamamagitan po ng ating distinguished speaker na si Dr. Teguh Prajitno ng Vaccindoo. Atin din pong inimbitahan ang Indonesian Ambassador to the Philippines, si Honorable Agus Widjojo. Napaka-espesyal ng programang ito, so hindi lamang po ito para sa kumpanya gaya ng amin, kundi para po sa buong industriya ng pagmamanukan. So grabe naman po ang suporta ng aming president na si Mr. Ricardo C. Alba. Sa pagdating ng bakunang ito, ang avian influenza vaccine, inaasahan po natin na masolusyonan ang ating problema na bird flu. Ang UNAHCO ay hindi tumitigil sa paghanap at pagbigay ng mga programa sa ating mga farmers or sa poultry industry. This coming October 5, 6, 7, iniimbitahan po namin kayo sa AgriLink. Andun po ang UNAHCO. Meron po tayong showcase ng ating mga different products and services sa mga poultry farmers.